Alright, yan, magandang araw sa inyo mga partner, no? Andito na ako ngayon sa Quezon City.
Wow!
Dito sa opisina ko. At mapapansin nyo, eh, napakaulan ngayon. Yan. Dumaan na naman tayo sa matinding pagsubok, no? Pagsubok tuwing gigising ka, yung maliligo kang malamig, napakahirap nun. Pero nalampasan natin yun, no? So, di ko alam kung ako lang nakakaramdam nun ng gano'n, no? Na nilalamig pagkagising. Dahil napakahirap pag naranasan nyo. Napakahirap maligo ng malamig tapos kagigising mo lang.
Paano masabi?
So, ngayon, nandito na tayo ngayon sa opisina natin sa Quezon City. Tara, tara. Yan, dito ulit tayo. Yan. Yan. Dito tayo ngayon sa opisina natin. Mag-o-online pa lang ako. Walang, selfie muna tayo. Selfie, selfie. So, makita nyo, ka-online ko lang yan. Kabubukas ko lang. So, mag-selfie tayo. Pinapalabas natin yung selfie. Kasi yan ang paniniwala namin mga Grab. Pag hindi ka nag-selfie, hindi ka papasukan ng booking.
Damn!
Kaya pinapalabas namin siya. Inoto-clicker ko na kasi nakakapagod pumindot ng pumindot. O yan, pag ganyan, ibig sabihin selfie na yan. Popost na natin, oh. O, ayan, ayan. Lumabas na yung selfie. Kailangan pa tumango para lang makapture yung litrato natin. Grabe, tinan nyo yung ulan, napakalakas. Oh, napakalakas ng ulan. Hindi tuloy ako makapag-isip kung mabiyahe ba ako o hindi. Pero syempre, dahil kailangan natin, babiyahe tayo. Kailangan natin kumita eh. Kailangan meron tayo maiuwi sa ating pamilya. So mag-aantay muna tayo ng booking mga partner. Tingnan natin kung... Kaso nakakatakot magbukas. Pag ganito kasi maulan, eh, kung saan-saan na kami hahatakin nito. Possible na pumasok sa amin dito, SM North or Cubao. Nandito ako sa Timog. Papasok sa akin ganun kalayo. Kung sakali man dito yung pick up sa Timog, tapos ang hatid sa Quezon City, sa ano, sa Cubao, eh mga halaga nun, mga nasa 70-80 pesos na. Eh isipin mo yun, kung doon namin pipick upin, talo na kami kagad ng 80 pesos.
What?
What the f***? Di ba? Nagbibigay naman siya ng plus. Tulad ngayon, meron plus. Plus 10 pesos. Pambili yata na ano yan, paracetamol. <laughs> 10 pesos lang eh. Sa lakas ng ulan, pwede kang magkasakit, 10 pesos lang bibigay. Pero kahit pa paano, nagdadagdag pa rin siya. Sayang pa rin yun. Kasi, isipin mo, napakababa ng pera natin. Malaking bagay na yung 10 piso na dinadagdag niya. So yun na nga mga partner, pinasukan na tayo.
Sana all.
At ganito yung tsura niya pag pinasukan tayo. Yan. Meron siyang check. Pipindutin lang natin yan. Yan kung mapapansin mo, mangiyak-ngiyak tayo niya, napakalayo niyan. Ang pick up niya ay sa Broadway. Nandito pa tayo sa Quezon City. Ay sa may Timog. Papunta pala ng Broadway, talo na. Pero dahil maulan, eh wala tayong magagawa. Walang rider na bumabiyahe. Gusto mong kumita, kahit umuulan, babiyahe ka. Kahit malayo, kukunin natin yan. Ang hatid sa may UERM. So, hatid ko muna to guys. Magsisimula na ako magtrabaho. See you guys! So mga partner, nandito tayo ngayon sa ano? Sa Puregold QI. So, dapat dadaan ako dito sa lugar na to. Kaso baha. Kung makikita nyo, baha na. Hindi na tayo pwedeng dumaan dyan. Sa iba na tayo dadaan. May booking pa naman tayo. Ayan oh. So dyan sana tayo dadaan. Dahil baha nga, hindi na pwede. Gaano kaya kalalim yan, no? Mga partner, no? Malalim yan masyado. Hindi natin kaya yan. So wala tayong ibang choice. Sa iba tayo dadaan. Iikot na tayo. So yun lang mga partner. Biyahe na muna ulit tayo. See you.
A few moments later.
So yun na nga mga partner, nandito na tayo ulit sa tambayan natin. Nagpatay na muna ako, bumalik muna ako dito para magpahinga na rin pansamantala. Kasi malakas pa yung ulan, no? Kita nyo ba? Oh, malakas pa yan. At saka kanina, humupa na yung baha na pinakita ko sa inyo sa may Araneta. At saka hindi na nga rin pala ako doon dumaan. Sa iba na ako dumaan. Kaya papahinga muna ako. Antay ako ng 10 minutes. Tapos babiyahe ulit ako. Samahan ko muna si Bossing Pogi Chief.
<laughs> Yeah, boy.
So magantay muna tayong booking mga partner. Babalik ako kayo mamaya.
Grab off muna tayo, grab off. Papatay muna ako. Lilipat na ako sa Caloocan. Doon naman ako babiyahe. Iiwan na natin si Luni rito. Kasi mamaya pa mag-out yung misis niya. Mauna na tayo sa kanya.
2,000 years later.
So yun mga partner, no? Nandito na nga tayo sa ano, sa tambayan natin sa Caloocan. Yan. At kasama natin yung tropa natin, yan. Si Rene. Rene the Pogi, the Heartthrob. <laughs> So, as of now, ay kailan na ba tayo? Sobrang hirap na pinagdaanan natin ngayon, mga partner. Kasi maulan, malakas yung ulan. Kung nakita nyo kanina, baha pa sa may Araneta. Nakailan tayo ngayon? 17 rides.
Nice.
Naka 17 rides na tayo na hindi nagta-top up. So kahit walang top up, pag maulan kasi di mo kailangan ng top up eh. Kasi talagang papasukan at papasukan ka. Mahahata ka sa mga malalayong lugar. So, bago ko nga pala i-end tong video na to, eh, gusto ko lang i-special mention ang kaibigan natin, tropa natin na si paano ko ba siya tatawagin? Kuya? Kuya o Papa? Kasi sagrado yung pangalan niya eh. Ang pangalan niya ay isang napaka sagradong pangalan. Pero tatawagan natin siya sa alias niya. Siya si TJ De La Vega. Yan, makikita nyo. Ipopost natin yan dyan. Yan, sa gilid. Yan, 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 yan. Shout out sa'yo, partner, dahil ginawa ko talaga tong video na to para sa'yo. Dahil na-request mo to. Dahil gusto mo ng ma-shout out. So shout out din sa'yo, tol. Masipag ka. Masipag ka magmahal. So yun lang mga partner. Big shout out sa'yo, Kuya o Papa, TJ De La Vega. Shout out sa'yo. Peace out.